Inaasahang sasampahan ng kaso ang ilang Chinese nationals sa Davao City matapos magsagawa ng fireworks display sa selebrasyon ng Chinese New Year. Yan ang ulat ni Jason Amisola ng P T V Davao.
Sa pitong segundong video na ito mula sa isang netizen, makikita ang saglit na fireworks display. Kuha niya ito mula sa kanilang bahay sa may Matina, Davao City, kasagsagan ng selebrasyon ng Chinese New Year nito lang Sabado. Sa komento ng isang netizen, sinabi niya na akala niya ay may nagbabarilan malapit sa kanila. Yun pala ay ang ingay mula sa ginamit na pyrotechnic o paputok. Umani din ito ng mga negatibong komento dahil may ipinatupad na total firecracker ban sa lungsod ng Davao. Ayon sa pulisya, nangyari ang insidente pasado alas dose ng hating gabi ng Adias ng Pebrero nang makatanggap sila ng report na may gumamit ng paputok sa nasabing lugar. Agad itong nirespondihan ng kapulisan pero wala na silang naabutang aktwal na pagpapaputok. Hindi naman lumabas ang Chinese nationals na responsable sa nasabing insidente. Kinilala ang mga suspect na sila Timothy Tan, Thang Su at Wang Su na pawang nangungupahan lang sa nasabing lugar. Sa kabila nito, magsasampa pa rin ang kapulisan ng kaso kontra sa mga sospek sa paglabag sa City Ordinance Number zero six zero zero two o Firecracker Ban. Ito ay matapos may marecover na mga Big Ben na paputok at may testigo na nagpakita. Sa nasabing ordinansa, posibleng makulong sa twenty to thirty days o multa ng one thousand pesos para sa first-time offender. Isa hanggang tatlong buwan naman ng pagkakakulong o multa ng three thousand pesos sa second offense, habang tatlo hanggang anim na buwan o multa ng five thousand pesos o pareho sa third offense.
Bisag moingon sila nga wala sa kabalo sa balaod nato sa city diri nga bawal ang fireworks, dili na siya rason nga dili nato i-file ang kaso, sir. Ah, seryoso ta ani, sir, no? Bisan pag si kinsa, sir, no, bisita man or residente sa Davao City, basta ma-violate sa atong city ordinance ato na.
Mula rito sa Davao City, Jason Amisola para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.